Good morning, good morning guys. Nasa may White Plains na po kami. Papunta ho kami ng EDSA. So dito kami dumaan via White Plains Aguinaldo. So guys, ang ganda ng view dito guys, oh. Ang lalaki ng mga bahay. Ito oh, grabe ang laki ng kono. Ang laki ng gate niya oh. Ah, dito pala guys, nung araw ata dito. Ah, pinakamahinang bibili mo dito is one thousand square meter. Kaya malalaki talaga ang cut ng mga lote dito. So guys, ayan na oh. Wow. Oh, intersection. One way na pala. So always right lang pala dito. Okay, so guys, paakyat na po tayo sa may Blue Ridge Aguinaldo. So guys, uh, pagmasdan na naman natin yung mga kapaligiran dito guys. So guys, nung araw kasi guys, yung left and right niyan, puro talahiban yan. Bihira guys yung makikita mong mga bahay dito. So ayan guys, uh, overlooking nung araw ito guys eh, yung Libis Quezon City, diyan sa may Eastwood, kitang kita mo yan guys eh. Ayan guys oh, uh, ngayon iba na yung itsura. Marami ng bahay, marami ng puno, hindi, wala na yung masyadong talahiban dito. So guys, yan oh, nakikita nyo. Ang ganda sa baba. So guys, malapit na kami sa intersection. At abang-abang lang guys. Thank you for watching.